Ay, so ayun guys. Good morning sa ating lahat guys. Ano na naman tayo guys, pupunta naman tayo sa Bulungtod guys. Kasi may kukuha na naman yung asawa ko guys ng ano, may kukunin na naman siya guys na panggatong. Kaya itutur ko muna kayo guys sa aming kung saan galing yung mga tubig namin dito guys. Kaya so, ang daming hose guys. Eh. Ito galing yung tubig namin guys. Ayan guys. Oh.
Hindi, ato ko ino si tata kay
Diin man anak.
Kay ni pabuka.
Oh.
Siguro nila kato ato.
Ayan guys. I-tour ko kayo guys kung saan galing yung tubig namin dito guys. Ayan. Pakita ko sa inyo guys kung saan galing yung, ayan guys, oh. So ayan guys. Ito yung tubig namin guys. Sarili namin tubig yun. Ayan guys, oh, ayan. So, dyan galing guys ang tubig namin. Ayan guys, oh. Ayan yung malaking hose guys. Ayan. Ayan guys. Diyan galing yung tubig namin guys. Ayan guys, oh, yung mga hose guys. Ayan. Ayan. Oh, yan guys, oh, yung may hagdanan guys. Paglinisan nila guys, dyan sila dadaan. Ayan. Papasok sila dyan guys. Ayan. Ayan. So ayan guys, oh, ang daming tubig dito sa amin guys. Ayan. So ayan guys, oh.
Sige, maklaro guys. Ano guys, so
Kung ikuan dito kung sa kanal kung kadiha ra ko kung isibin aw sa kung kailangan na po dito sa ibabaw. Sige, para na sa ako. Ito po.
Ano guys, so ayan guys, ang tangke ng tubig na iniinom namin. Yan, suwak na suwak ang aming tubig. Sa dito pa oh.
Sa kanal ko. Ayan guys, oh, ang daming tubig guys. Diyan galing guys.
Mayaman kami sa tubig dito guys. Mayaman kami.
Ito sa kanal ko.
Hindi. Dito tayo. Yan guys, so doon tayo sa taas.
Sa taas, guys.
Sa bundok.
Ang source naming tubig dun sa bundok dun galing.
Yan guys. Ito, ito, ulit ba? Ilan na?
Ayan guys, oh. 3. Ayan, ang aming tangke.
Yan guys, oh. Yan guys, yung tubig namin yan.
Oh.
Diyan galing ang tubig guys namin. Yan. Gusto ko lang guys eh ano ipakita kung
Tangke yan. Tangke ng tubig natin yan. At doon galing.
gusto ko lang ipakita guys kung anong tubig. Yan guys yung tangke ng tubig namin pero galing doon sa iba sa taas guys. Yung tubig namin.
At ito pa guys, oh, dami.
Ayan guys, oh. Yan.
So, basta sabi ko sa inyo, sobrang yaman kami sa tubig dito. Walang problema sa inumin.
Yan.
Matamis inumin to kasi ang kung ano, linis-linis ang tubig.
Ayan guys.
Guys, oh. Malinis talaga guys. Tinaw.
Ayan.
Malinaw ang tubig. Guys, oh. Basta kami sobrang yaman ng tubig. Oh. Doon galing na yan guys, oh. Doon na bundok, oh. Na ano.
Ayan guys, oh. Ang linis guys, oh.
Guys, oh.
Na, ayan.
Malinis na malinis ang tubig.
Ang linis yan. Marami lang ganito guys kasi ano siya, yung ano pa? Kasi maraming ano guys, kahoy, pero walang ano guys, malinis dito. Kasi walang nakatira dito guys. Walang tao sa ano guys.
Kahit sa daan guys, mayroong tubig. Kasi doon galing ang tubig.
Ayan guys.
Kahit saan tumukuan, ano,
Kahit saan dumaan guys, kung saan ka pumunta, maraming tubig.
dumaan. So, daming tubig guys. Kaya wala kaming problema dito sa tubig na iniinom.
Tubig.
Kasi ang talagang ano guys, oh, malinis at ano, linaw ng tubig. Ganyan talaga ang aming Barrio Mayag.
Ayan yung ano guys. Ay, ito ba?
Yabot dito sa may tubig dito. Kita may tubig dito sa atong
Aman. Ay. So, may tubig pa dito guys. Ayan. Ituturo ko kayo sa aming tubig. Kung saan siya galing, kung paano, kung gaano kadami ang tubig dito sa amin guys. Kaya nga guys, pag may pumunta dito sa amin guys, sabi nila ano daw, hindi na kailangan mag ano pa, mag-ice. Kasi malamig ang tubig dito sa amin guys. Sobra. Saka wala kang problema guys, may ano ka naman ng mga balanghoy.
Saan galing ang ating tubig?
Yan, dyan galing ang tubig namin guys. Ayan. Diyan siya galing sa bundok na yan. Yan. Yan guys, may tubig pa. Maghanap na naman kami guys ng mauulam na gulay. Kung ano maulam. Ayan guys, okay. Yan. See? So, ayan, ayan guys. Oh. Ayan. So, ayan guys. Hanggang dito lang yung vlog ko. Hanggang sa next vlog ko guys. Bye-bye. Ayan guys. Oh. Tingnan mo yung tubig guys. Oh.
Guys, oh.
Maiinom yan guys. Ayan. Ayan guys.
Inom to guys, oh. Inumin ko guys. Kasi malamig tubig dito guys.
Ayan.
Ang matamis guys ng anong tubig dito. Sa aming probinsya.
Ayan. Matamis siya guys, saka malamig. Ayan guys, yung ulam natin guys. Tuyo.
Hindi na nagpakita si Nang magtangka ako magpakamatay.
Saka banana. Diri ka na, diri ka na.
Nagsinungaling ako sa'yo.
Dali ba? Sige na, sige na.
Totoong nagbabasa ako ng libro para lang pag-aralan ng sakit ko.
Sige na. Diri ka. Isog diri, diri ka.
Kaya
Diri ka sa dapil.
sa pangalawang pagkakataon,
Isog pa. Ayan guys, yung ulam natin guys.
nalaman ko
Tanghali, kain tayo guys ng tanghalian guys.
Pangalawang pagkakataon.
Ayan.
Pangatlo na ngayon.
Kain tayo ng tanghalian.
Nangyari bago ang kasal ko. Ikinasal ka na dati? 4 na taon na meron akong girlfriend. Gabi bago ako ikasal, nagpakita si Mino.